Good day mga bossing. Ayan po mga bossing, magpapalit tayo ng water jacket ng Ford Ranger First Gen. Ayan mga bossing, WL. Ayan, kung hindi po maagapan yung mga ganyang problema ay mauuwi po sa overheating ang ating mga makina. Ayan. So yan po talaga yung pinaka ano, yan pong takip na yan, yan po yun yung pinaka water jacket niya. Kinakalawang po talaga yan. Ayan, makita nyo naman sa video. Ayan, ayan, nahulog na nga. So yun mga bossing, tuturo ko sa inyo ang pagtanggal ng water jacket. Ganito lang po yan. Ipupush nyo lang po yan papasok, tapos tatagilid yan. Yun. Malambot na po siya dahil kinain na po siya ng kalawang. Ayan, nakita nyo po. Pag tumagilid na yan, hilahin na lang natin yan pa tagilid. Gagamitin natin ng vice grip yan. Ayan. Ayan, paglaglag na ganyan, ilulupi na lang natin yan mga bossing. Hilahin natin ang vice grip. Ayan, patagilidin lang natin ito mga bossing. Ayan. Once na tumagilid na yan, ipitan natin ang vice grip. Saka natin hahatakin. So, ayan. Ito na po yung kanyang water jacket, oh. Ayan, oh. Ayan, puro kalawang po yung kanyang loob. Ayan. Mga bossing, ito yung luma ng water jacket na tinanggal natin. So ito naman yung kanyang pinapabricate natin na water jacket. So ay makapal na siya mga bossing. So pang matagalan na talaga to. Ayan. Ayan mga bossing, oh. So ayan, gumamit tayo ng sakit mga bossing. Ayan, nilapat na natin yung kanyang water jacket din sa kanyang block. Ayan. At nilagyan na rin natin ng konting dikit yan sa paikot para siguradong alang tagas. Dahan-dahan lang yung palo natin at baka mabangal or mabasag.
So ayan mga bossing, nailapat na natin yung kanyang water jacket. Ayan. Ganyan lang po yung pagkabit niya. So thank you for watching mga boss.